Paano inubos at pinulbos ng Israel Airforce ang mga eroplano ng limang bansang nagtangkang pabagsakin sila? Normal na umaga para sa mga piloto at sundalo sa isang Egyptian airbase noong Hunyo nineteen sixty-seven nang biglang may narinig na malakas na dagundong sa himpapawid at twenty jet fighter ang dumarating sa parehong oras. Noong una ay inakala nila ito ay isang Jordanian-Syrian Air Force Lions plane. Ngunit nang makita nila ang Star of David na lumilipad sa bawat eroplano, napagtanto nila na ito ay Israeli plane at umatake pa rin sila sa pamamagitan ng pagbagsak ng daang-daang bomba. Ito ay ang Operation Focus, isang sorpresang pag-atake ng Israeli Air Force na sumira sa daang-daang sasakyang panghimpapawid mula sa Egypt at mga kaalyado nito at naging pangunahing dahilan ng tagumpay ng Israeli sa anim na araw na digmaan. Noong Mayo nineteen sixty-seven, nagdeklara ng digmaan ang dating Egyptian President na si Gamal Abdel Nasser sa karibal na Israel nang pumasok ang mga puwersa ng Egypt sa estratehikong peninsula ng Sinai bilang bahagi ng isang malaking pag-atake sa lupa sa lupain ng Israel. Agad nilang pinalis ang mga peacekeeper ng U N doon at agad na hinarangan ang mga barko ng Israel na dumadaan sa Straits of Tiran. Ito ang daanan para sa halos lahat ng sasakyang pangkomersyo at militar na nagdadala ng mga hilaw na materyales, langis at inaangkat mula sa buong bansa patungo sa Israel. Para sa mga mayayamang Israeli, ang agresibong hakbang na ito ng Ehipto ay mayroong lamang dalawang kahulugan at kahihinatnan. Iyon ay, sila ay maaaring maging biktima ng karahasan sa mga kamay ng isang malakas na kaaway, o sila ay direktang nagdadala ng karahasan sa pintuan ng kaaway. Bagamat ang militar ng Israeli ay lubos na pinalakas at pinalakas bilang paghahanda para sa napipintong malakihang digmaan sa pagitan ng Israel at Egypt, ang mga mamamayan ng mga bansang ito ay nasa ilalim din ng pressure dahil hindi lang ang Israel ang bansang maaasahan ng Israel. Sa puntong iyon, kakampi ang Egypt sa Jordan, Syria, Iraq at Saudi Arabia. Sa katunayan, ang Israel ay naghanda ng higit sa forty thousand na kabaong at hukay dahil sa hinalang hindi kakayanin ng Israeli Defense Forces at Israel Defense Forces ang sabay-sabay na pag-atake ng Egypt at iba pang mga Arab na kaalyado. Ang Egypt ang may pinakamalaki at pinakamakapangyarihang Air Force sa lahat ng bansang Arabo. Ang bilang ng mga operational fighter jet at fighter jet ay tataas sa halos five hundred Ngunit ang bilang ng Israeli aircraft ay magiging two hundred lamang at alam ng magkabilang panig na ang sino mang kumokontrol sa universo ay malamang na manalo sa anumang digmaan at ang tanging pagkakataon ng Israel na makabawi at makalamang sa mga kalaban nito ay isang unang welga o biglang pag-atake sa Tagalog. At halos isang dekada na nilang sinasanay at inihahanda ang pamamarang ito sa loob ng militar. At tinawag nila ito ang Operation Focus. Unang ibuod ang detalyadong plano ng Israel. Ang Operation Focus ay naglalayong mag-deploy ng dose-dose ng mga fighter squadron sa labing isang airfield sa buong Egypt at bahagi ng Sinai Peninsula. At ang pangunahing layunin ng naturang operasyon ay maglunsad ng malakihang pag-atake habang ang Egyptian aircraft ay nasa paliparan pa rin. At habang ang Egyptian aircraft ay madaling target, plano rin ng Israel na sirain ang mga runway ng naturang mga airfield sa pamamagitan ng pagpapasabog sa kanila. Kung hindi, ang sasakyang panghimpapawid na natitira sa Egypt ay hindi magkakaroon ng pagkakataong lumipad at hindi mapoprotektahan ang kanilang sarili mula sa kanilang sorpresang pag-atake at maghihiganti ang utak sa likod ng planong ito ay si Ezan Weizman, ang bagong na-promote na Israeli Air Force Chief of Operations, at ang papasok na pinuno si Major General Mordecai Hod. Sa unang pagkakataon, lahat ng mga ahensya ng balita at pahayagan ng Israeli ay nagpakalat ng balita na ang Israel ay magpapaliban sa mga sundalo at tauhan ng militar nito mula sa unang linggo ng Hunyo ngayong taon upang magsagawa ng isang sorpresang plano sa pag-atake. Plano nila na pigilan ang Ehipto na pagdudahan ng kanilang kakilakilabot na plano. Ang ilan ay tumingin sa Israeli Military Intelligence hanggang sa lokasyon ng bawat sasakyang panghimpapawid sa fleet ng Egyptian Air Force. Ang pangalan, ranggo at boses ng bawat piloto, pati na rin ang impormasyong nakolekta ng A I F upang mapabuti ang mga pagkakataon ng isang matagumpay na paglulunsad. Kasama rin sa pagpaplano at pagsasanay ang pagpiloto sa iba't ibang sasakyang panghimpapawid na ng A I F at unti-unting paglalagay ng gasolina sa mga fighter jet pagkatapos ng pag-atake sa mga kuta ng kamay. Kasama rin sa pagsasanay na ito ang mabilis na pag-reload ng mga baril at bomba na nakakabit sa mga fighter jet habang lumalapag sila sa mga paliparan. At ang average na bilis na sinukat ng A I F mula sa pagtanggap ng sasakyang panghimpapawid hanggang sa muling pag-alis ay walong minuto lamang sa madaling araw noong Hunyo singko, nineteen sixty-seven.
Isang malakas na anunsyo ang gumising sa mga piloto sa istasyon at ang anunsyo na isinalin sa Tagalog ay ganito. Dear everyone, Operation Focus will start at exactly seven forty-five A M Hindi lihim na ito ay isang malupit na operasyon. Ang ilan sa iyong mga kaibigan ay maaaring malubhang nasugatan o mamatay kasama mo sa labanan. Alam natin lahat na ang paglalaba ay magiging isang sakit sa hinaharap. Kahit nalampasan ito, mananalo tayo. Kasunod ng anunsyo na ito, ang mga miyembro ng Operation Focus kasama ang kanilang mga piloto ay kumilos upang ihanda ang kanilang mga kagamitan at ang kanilang mga sarili para sa paparating na kaganapan. At bago pa man tuluyang lumipad ang mga eroplano ng Israel, ang lahat ng mga pinuno ng esquadron ay binigyan ng mga panuntunan sa lupa na inilatag mismo ni Major General Hood. Para sa kapakanan ng kaiklian, inutusan ng A I F ang mga piloto na huwag makipag-usap sa pamamagitan ng radyo kahit na sa lihim na code habang nasa himpapawid. Ang kanilang tanging paraan ng komunikasyon ay sa pamamagitan ng ilang partikular na signal at ilang flag na nagpapahiwatig ng pagsasanay, paggabay at pag-atake. Bilang karagdagan sa mga tagubilin ni Gen Hood, hindi dapat iulat ng mga piloto ang kanilang mga kalagayan kung sakaling magkaroon ng crash, spin o pinsala. Tiwala sila na mahahanap sila ng A I F kung bibigyan sila ng pagkakataon. Iyon ang lahat ng mga piloto na kalahok sa Operation Focus ay inaasahang gagawin ang lahat ng posible upang maabot ang lokasyon at sirain ang lahat ng mga target na matatagpuan sa gitna ng kaaway na bansa ng Egypt. Nangangahulugan ito na kahit na ang isang kapwa piloto ay nasa panganib o nasa bingit ng kamatayan, ang mga kasamahan ay walang pagpipilian kundi ang tumayo, lumaban at tuparin ang kanilang sinumpaang tungkulin. Sa oras na nilunsad ng bansa ang Operation Focus, labing dalawa lamang sa kabuuang dalawang daang sasakyang panghimpapawid ng A I F ang natitira upang protektahan ang Israel sakaling magkaroon ng air attack. one hundred eighty-four sa kanila ay sabay-sabay na lumipad sa mababang altitude na umaabot lamang sa thirty-five hanggang fifty na talampakan ang lalim sa dagat Mediteraneo. At hindi naligtas ng radar ang teknolohiya ng komunikasyon ng Egypt noong panahong iyon. Nagtagumpay ang plano ng Israel sa pagtatago ng aktibidad ng hangin nito mula sa Egyptian radar, ngunit naharang ito ng Jordanian radar bandang eight fifty A M. Gayunpaman, ang ilang mga pagkukulang at pagkakamali ng Egypt ay nagbigay sa Israel ng mas malaking kalamangan para sa matagumpay na pagpapatupad ng Operation Focus. Mabilis na pinasikat ng kaalyado ng Egypt na si Jordan ang salitang balbal na ubas na nangangahulugang malapit na ang digmaan.
Hindi alam ng Jordan na binago ng Egypt ang code nito isang araw lamang bago ipinaalam ng Cargo Defense Ministry sa mga kaalyado nito ang bagong code. Sa madaling salita, hindi nakarating sa mga apektadong tao ang babala. Ngunit kahit na dumating ang mga Jordanian emissaries sa kanilang mga opisina, walang mga nakatataas na opisyal na naroroon na maaaring gumawa ng anuman tungkol sa nalalapit na pagbaha ng Egyptian Air Forces. Nangangahulugan ito na gumana ang kanilang plano at hindi talaga inaasahan ng Egypt ang pag-atake ng Israel sa araw na iyon. Una, si Egyptian Air Force Commander Makdul Ahmed Abu El S ay kasalukuyang kasal sa kanyang anak na babae. Pangalawa, ang commander ng Egyptian Ground Forces, si General Abdul Moshin Mortagi, ay buhay at kasalukuyang nagbabakasyon. Pangatlo, ang ministro ng depensa ng Egypt na si Amin Huwede ay natutulog lamang at ang kanyang mga tauhan ay binigyan ng mahigpit na tagubilin na huwag istorbohin siya. Pang-apat, ang Chief of Staff ng Egypt ay babalik mula sa isang late-night party sa Cairo. Sa madaling salita, ang pamumuno ng sistema ng pagtatanggol ng Egypt ay hindi pinakalat kapag ito ay pinakakailangan dahil ang mga depensa ng Egypt ay ganap na humina laban sa isang ganap na pag-atake ng Israel. Nang ang unang alon ng mga tropang Israeli ay dumating sa Egyptian airspace, agad nilang sinira ang eleven air base. Ang ibang Egyptian military aircraft ay nagtangka ding lumipad upang gumanti at ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Ngunit agad na tinamaan ng mga raket at bala mula sa Israeli aircraft na hindi nag-iwan ng pagkakataon para sa pagganti. Hindi lamang ang mga sakyang panghimpapawid at mga struktura ay ganap na nasira ng Israel Air Force, ngunit ang runway mismo ay nasira din, na iniwan ang Egyptian militar na walang pagkakataon na gumanti laban sa Israel. Pagkatapos ng unang pag-atake, ang sasakyang panghimpapawid ay mabilis na bumalik sa Israel, nagre-refuel at nagreload sa loob lamang ng pitong minuto at tatlumpung segundo bago lumipad muli para sa pangalawang alon ng pag-atake laban sa Egyptian Airbase. Tatlumpung minuto lamang pagkatapos ng unang pag-atake, ang hukbo ng Egypt ay agad na nawala ng two hundred four na sasakyang panghimpapawid. Sa makatuwid, sa kalahati ng Israeli Air Force ay agad na binaril ng Israeli Air Force sa unang alon ng mga pag-atake, ngunit labing siyam na Israeli planes pa rin ang nasawi. Nang ipagpatuloy ng A I F ang pangalawa at pangatlong alon ng mga airstrike laban sa higit sa labing apat na airbase sa Egypt sa loob lamang ng tatlong oras, inihayag ni Major General Hood ng Egyptian Air Force ay ganap na nasa kamay ng Israeli.
Sinubukan ng mga kaalyado ng Egypt na Jordan at Syria na suportahan ang kanilang mga kaalyado. Ngunit ang Israeli Air Force ay mabilis na gumanti at bumangon sa okasyon, ganap na natalo ang magkasalungat na puwersang Arab sa lupa o sa himpapawid. Sa madaling salita, ang limang oras na lamang sa pagtatapos ng unang araw ng anim na araw na digmaan sa pagitan ng Israeli at Ehipto, nakamit ng Israel ang air superiority sa Egypt at sa karatig na lugar nito na mabilis na nakakuha ng malaking kalamangan. Sa kalamangan na ito, hindi pinalampas ng Israel ang anumang pagkakataon o oras. Agad na pinalakas ng Israel Defense Forces ang mga puwersang panlupa nito at nagmarcha sa Sinai upang itaboy ang isang umuusbong na grupo ng mga puwersang panlupa sa Egypt na nagtatangkang salakayin ang teritoryo sa bahaging ito ng peninsula ng Sinai. Gayunpaman, pagkatapos na mabilis na lipulin sila ng Israel, mabilis din silang nawasak at dali-daling sinubukan ng Ehipto na tanggalin ang mga kawal nito na nakatalaga sa Sinai. Ang limitadong bilang ng mga sundalo at sasakyang panghimpapawid ng Egypt na nagamit upang ipagtanggol ang sarili ay naging madali para sa mga puwersang Israeli na sumulong sa lugar. Bilang tugon sa pagkatalo ng Egypt, agad na inilathala ng gobyerno ang propaganda sa mga pahayagan at radyo tungkol sa di umano'y pagkatalo ng mga puwersa ng Israeli. Sa katunayan, ang lahat ng mastasyon ng radyo ng Israeli ay nag-uulat ng eighty-five percent ng sasakyang panghimpapawid ng Israel ay binaril. Ngunit dalawa lamang sa kanila ang sinasabing napatay sa isang maliit na engkwentro. At iyon mismo ang kasinungalingang sinabi ng Egypt sa kaalyado nitong Jordan at sinabing seventy-five percent ng Israeli Air Force ay tuluyang nawasak ng Egypt. At ang kasinungalingang ito ay nag-udyok kay Haring Hussein ng Jordan na pumasok sa isang labanan sa pagitan ng Israel at Ehipto. At iyon ang parehong kasinungalingan na pinaniwalaan ng mahigit dalawang milyong Arabo. Walang komite sa Egypt para sa mga pahayag na ito. Kahit isang malapit na pampulitikang tagapayo sa Pangulo ng Egypt noong panahong iyon na nagsabing binigyan siya ng disinformation upang higit pang bumuo at magrally ng isang alyansa ng mga kalapit na bansa laban sa Israel. Gayunpaman, mula Hunyo singko hanggang diyes, nineteen sixty-seven, ang pinagsamang puwersa ng Egypt, Jordan, Syria at mga reinforcement mula sa Iraq at Saudi Arabia ay walang nagawa upang kontrahin ang sopistikadong diskarte na binuo ng Israel sa loob ng labing isang taon. Ang kasaysayan mismo ay nagsasabi sa atin na ito ay imposible. Sa katunayan, sa ikatlong araw ng anim na araw na digmaan, daang-daang mga sakyang pangkombat at sasakyang panghimpapawid mula sa Jordan at Egypt ang pinasabog ng puwersa ng Israel.
Noong Hulyo diyes, ang huling araw, labing isang fighter jet mula sa Syria ang naharang ng militar ng Israel. Sa madaling sabi, pagkatapos ng anim na araw na digmaan, winasak ng Israeli Air Force ang four hundred fifty-two na sasakyang panghimpapawid at daang-daang Arabong piloto mula sa mga kaalyado o kaalyadong puwersa sa mga bansang Arabo gaya ng Egypt, Syria, Jordan, Iraq at Saudi Arabia. Ayon sa mga eksperto sa kasaysayan, ang pagkatalo ng Egypt sa anim na araw na digmaan ay isang malaking kahihiyan para sa hukbo ng Egypt. Ang nakikita nilang mga kaaway ay mas handa dahil sa palpak na pagpaplano, malabong pamumuno at kawalan ng kahandaan sa labanan. Dahil sa napatunayang pagiging epektibo ng militar ng Israel sa anim na araw na digmaan, maraming bansa sa buong mundo ang bumuo ng mga hakbang sa pagtatanggol laban sa ganitong uri ng pag-atake. Ang ilan sa labing lima na lokasyon ay mga hardened aircraft bunker, highway strips at iba pang mga lokasyon upang ang bansa ay makatugon at protektahan ang kapayapaan at kalayaan nito sakaling magkaroon ng sorpresang pag-atake sa sentro ng operasyon. Ito ang resulta ng preemptive strike ng Israel laban sa Egypt noong nineteen sixty-seven at sinasabing isa sa pinakamatagumpay na airstrike sa kasaysayan ng militar.